Mo? Hindi, ganun pa rin.
Kala ko tawagan mo.
Tawagan ko mo na rin, nagkausap. Baliw ata ito, magkatabi tayo ha.
Eh, si Ross ba?
Sino?
Ross.
Wala rito sa cellphone natin, nandun kay JM eh. Ba, ibang cellphone to.
Ah. Sabagay, maabutan pa natin yun.
Oo. Motor lang natin lalagay yun. Paparehasin ko na yan, punta na. Kunin ko ng dos.
Ha?
Kunin ko ng dos.
Kunin mo na dos.
Ha?
Mga ganyang papel, kunin mo ng dos. Tama pa!
Swerte nga yung na ano na yan eh, yung cellphone natin. Kasi ang sukat niya nasa katamtaman lang.
Lumaki tuloy.
Oo.
Pati yung Xerox, pati yung ID, no? Mga Xerox, no?
Oo. Humaba tuloy. Ang sa iba dyan, 3x4 lang. Sa kanya, umabot ng ano eh, 3x6 eh. Nagdugtong ulit sa likod eh.
Dapat makuha mo sa Pacquiao yun.
Si Bobby.
Di ba, Abe?
Pagbalik natin, nandiyan na yan si Bobby.
Oo.
Wala mo na 1.2 ulit.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sabi, yung pinagawa niya ng gate, sabi ko, ay tanong siya, magkano ba? Sila, 150. Sabi naman isa, sa inyo yung materialis. Sabi naman yung isa, o sige te, sa amin na naman materialis.
Ayaw pa rin.
<laughs> Ayaw pa rin.
Yung papuntang third by, gusto yung paggawa ng hagdan doon sa gilid eh.
Ha? Hagdan sa gilid?
Oo.
Mahirap na siguro.
Ha?
Kasi pag nagawa ng hagdanan, pag gagawa siya ng third floor, ay ano, fourth floor, ha? Pangapat, saan nilagay yung hagdanan?
Dito nga sa gilid, doon sa may, di ba may bakanting lote sa may gilid?
Pataas?
Oo.
Nakakalula yun.
Ha?
Nakakalula yun.
Kalula talaga yun. Yung mga taong hindi sanay dumaan sa mga ganyan.
Oo. Walang mangupahan yan doon.
Ang gusto mangyari doon sa likod, sana di ba?
Tapos,
Di ba may pagitan pa sa likod?
oo.
Sabi ko, ang hirap dyan, te. Pag dyan tayo maggawa ng hagdanan.
Na parang nakahanger.
Oo.
Hirap naman yun.
Pero may gabay.
Oo, may gabay.
Sigurado may gabay yun.
Kahit may gabay yun, eh, puta, kung lasing-lasing ka.
Di
Bakal pati lahat.
mo sinabi, malakihan ka yan, te.
Sinabihan ko nga, budget ka na 100,000 eh. Gawa na lahat yan eh. <laughs>
Malalakihan siya doon.
Ang ganda yung bago mga upuan sa kanya sa sikan eh. Nagpunta doon kahapon.
Oo nga. Kay Johnny, pwede na yun sa mga ano siguro, mga civic, ano.
Eh, magbibigay ng code yun. Andado niya yan, pre, maniwala ka. Magbibigay ng presyo yan, nasa sa inyo na kung magdadagdag kayo o paano. Doon
Liliwaliwanagin ko kasi na maigi yun kung dalawang islab ba talaga. Galing makausap ko ng personal.
Dalawang slab lang, boy.
Ha?
Dalawang slab yun. Kasi magtitiris siya, magtitiris daw siya doon sa taas eh. Gagawa daw siya ng partihan eh.
Ibig sabihin, may bubong pa ng panibago yun doon sa pangalawa.
Oh. Bubong daw yun.
Kaya,
12,000 times 30.
ha?
12,000 times 30.
Times 30.
96.
Eh, cellphone yung hawak mo ah.
96, di ba?
Sabihin mo na 100. Bakit nga? Sa kwenta mo?
100
Ano pa?
times ano? Times 6, hindi 600,000. Galing 6 na buwan.
Oo.
Saan din 6 na buwan?
Diba? Ang laki pa rin.
<laughs>
Tulog ka sa katotohanan, gago ka eh. 1.2 para bumili na lupa sa kapit lupa titulado eh.
Oh. Malaki kasi yun.
Di ba? Yung pakyaw niya na 1.2 ba? Sobrang laki.
Oo. 500 ka, pwede na yun.
Pagkasama natin kay Johnny, isang suntok ka abutin mo ron, tingnan mo.
Ha?
Suntok ka abutin mo ron. Ano? 1.2.
<laughs> Ito, 1.2 bagsak. Hindi kita sinuntok-suntok. Ito. Isang bagsakan lang, 1.2 to.
Tingnan mo maigi uli.
Pag 500, finish na lahat yun.
Ha?
Finish lahat.
500? Talo ka nun.
Hindi matatalo yun.
Talo ka nun.
Sa 3 buwan.
Sa 6 na buwan.
Abutin mo pang 6 na buwan yun.
Kung sakaling paabutin mo ng 6 na buwan nga, kasi ang ano doon, pagpasok ng materialis, ang hirap gumalaw. Kasi doon hindi tayo makatambak ng materialis sa labas. Eh sa loob, hindi ka rin makatambak ng materialis sa loob.
May tambakan sa likod yun, ano ka, bakanting lote ron, ang laki.
Bakit sa likod?
Ewan ko, hindi ko alam ang likod nun.
Bakante doon sila.
Sa dulo, no?
Lolo? Dami bakante.
Saka sa tao, ginagalang si Junior ron, ang daming tambay mahuhugot sa unahan nun, di ba?
Ginagalang kaya si Johnny Roy.
Steel deck.
Maluwag nga si Jado, puta na, sa lumabas eh.
Hindi rin napapayag na hindi niya papostehan sa gitna nun.
Eh, poste yun. Hindi papayag.
Hindi ako papayag kasi kung saan ang abang nila doon na pinagbabalik kung 60 lang. O hugutin lang yon.
60.
60 lang yung binali nilang abang doon sa kabilang slab.
Yun lang. Maiksi lang yun.
Dapat nila nang haba nun.
Standard ng splicing 120.
Hindi na magbunot-bunot yun.
Hindi na.
Bunot pa rin pero medyo kampante ka na doon kaysa doon sa 60, sobrang ikli.
Maiksi lang yun, 60.
Bukod sa tali noon, may welding ka pa noon.
Puro sa tayo lang. Pag tayo lang, hindi kasama lahat ng finish. Kunin natin ang 300. Hindi nakasama finish kahit patayo ng walong tao yun eh.
300, dalawang palapag.
Oh.
Di na. Di bali nagwala akong trabaho, ganun kalaki. Sa lap.
Sandali lang yun, asintada. Sa sikan lang tayo mag asintada nun eh.
Kahit na, doon ka pa lang sa poste, patayin ka na doon sa poste, paghukay ng poste.
Hindi, oh. Okay lang naman.
Ilang poste yon? 12.
Eh, pag na-okay naman dyan, pag natayuan dyan, wala. Mabilis tayo. Ang mahirap doon, mag-okay lang.
Di na, kung saling 300,000.
Kuha ka natin ng kahili na 45 na. Ang liit nun. Hindi na tayo na poste.
Ha?
Kahilin. Diyan nga sa ano na 80 nga ang kuha dyan na 3x4.
Bye! Ano ginagawa mo dyan? Huhugas ka pa, ha? Ha? May sarili kang gripo dyan, ha? Ano yan, boy?
No? Basta nakakantay, nasa nagugupit.
Hey, Joe! <laughs>
Tayo pa naman, nasa deliveran tayo. Arito tayo galing, arito. Okay na to.
Sabi ko eh.
Mahirap linggo. Pahinga linggo eh.
Ha? Layo naman nun.
Yan oh, di ba pwede ron?
Doon daw.
Yung atras muna, atras.
Hop. <laughs> Ano yung ano?
Doon nga tayo, doon daw. Hindi ba?
Diyan lang, sandali muna tayo. Ito kasi ulit, hindi maintindihan kung saan pa parking eh. Apa?
May vlog oh. May vlog.